Ito na po trabaho, guys. Kaya wala si amo. Na ang bagong kasal pero di ko magnambaling, bahala sila. <laughs> Wala si amo. Ito naman tanggalin ko. Tanggal na yung kortina pero hindi ko na nag-video kasi yun naman. Balik yun. Ito naman tanggalin ko kasi labhan na naman. Ito na naman ang lalabhan ko. Ayan. Ayan, marami yan guys. Oh. Hmm. So, tanggalin ko yan lahat. Hmm. Kasi lalabhan. Ayan. Lalabhan yan guys. Kasi hindi pa ito nalabhan. Ay, isang beses lang nalabhan to. <laughs> Ganyan ako guys, basta wala yung wala yung amo ko. Hindi ako nanahimik na nakaupo, natulog, ganyan. Maghanap talaga ako ng trabaho. Yan ako. Hindi pwede yan. Kain tulog lang. Kailangan na. Pagdating sa amo, may makita din siyang malinis. Diba? Ganyan ako guys. Hmm. Ito, hindi ko na na yan kunin niya. Ibig sabihin niya para sa kanya. Hindi, hindi ko na yan kunin. Yung may ano, kasi sa ano yan. Na. Pero nagsabi na ko sa amo ko na itong gawin ko. Binidyohan ko na ito kahapon. Yung nag-ano ko sa ano, binidyohan ko yung kortina, tinanggal ko. Sabi ko, labhan ko to. Pag matuyo to, ito naman, ito naman sa upuan ang kunin ko. Pero yung sa malaki upuan, ayoko nang, ayoko nang kunin. Tamad na ako. <laughs> Sabi ko nang ganyan. Hindi din siya nagre-reply. Binasa lang niya yung ano ko. Pinakinggan na niya yung voice message ko. <laughs> Alam niya, pag sabi kong tamad na ako, hindi na yan magpilit sa akin. Wala na yan reklamo. Eh, baliktad ata. <laughs> Ay. Iba pala yung, iba pala yung mag, ano, no, maggawa ng sofa, no? Kaya iba-iba ang kulay, no? Parang budget din sila ng ano nila. Iba-iba din ang kulay gamit nila sa ilalim. Budget yung tela nila. Yan, no? Yan lang. Kahit na ako sa bahay, nakaganito ako kasi nandyan yung apo ni amo. Kung wala, nako, hindi na ako na <laughs> tanong. Okay na rin, ganyan. <laughs> Kain tulog. Kain tulog, kain tulog. Trabaho niya, Aida. Saan itong gunting? Alam ko lang talaga ako maglaba. Buti nga may ano na ko, yung maliit itong washing machine na gamit lang din. Nagamit din. Hindi na ako lang kinamay. Kung kinamay ko lang kinamay pa ako, wala na. Sugat-sugat yung kamay ko eh. Every other day nagpalaba yung ano, laba yung damit sa ano. Ang bilis magbihis. Kasi every other day, ang dami ng labahan. Buti nga may washing machine ako na maliliit. Nagamit ko rin, hindi nagkasugat-sugat yung kamay ko. Kung wala pa, nako. Nanood akong T V guys, pero tahimik yung T V kasi. Diyan tayo makapiright may sound sa T V. Ano ito? Saan yung antipara? Ah, antipara, antipara. Eh, ang liit ng gunting to. Kailangan talagang malabhan kasi Ako lang maghintay nito. Ano kasi to, yung sa sandalan ng amo ko ba? Ganyan yung matanda. Alam mo na yung matanda, may ano talaga, kailangan may ano sa likod niya pag magkaupo. Kailangan kilabhan kasi wala naman siya dito. Hello! Trabaho sa ano. Kung hindi pa wala ako na mag ano.